Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, may pag-usapan po na tayo. May pag-usapan po tayo muli. Ito lang po, tungkol po sa ating 8th Division na champion na si naging dating Senador Manny Pacquiao at ang ating legend sa boxing. Ito po, komentuhan po natin itong balita kay Manny Pacquiao at pakinggan po natin mga katambay ang balita. Ito po.
Hindi pinayagan ng International Olympic Committee na sumali pa ang ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao sa Paris Olympics. Overage na raw ang 8th Division World Champion. Ayon sa IOC, 40 years old lang ang age limit para sa mga atletang sasali sa Olympics. Si Pacquiao ay 45 years old na ngayon. Sakali namang pasok pa ang edad ni Pacman, kinakailangan niya pa rin sumabak sa mga qualification tournament para makapasok sa Olympics. Ikinalungkot ito ng Philippine Olympic Committee na sumulat sa IOC para iapela ang partisipasyon ni Pacquiao. Ayon kay POC President Abraham Bambol Tolentino, sayang daw at na-disqualify si Pacquiao at kailangan pang dumaan ng lahat ng mga atleta sa mga qualifier para makasali sa Olympics. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, iba na ang may alam at may
Tama. Yun kasi ang rules eh ng Olympic, qualifiers muna, lalaban ka muna. Di ba? Hanggang sa umangat ka. Yun po ang policy ng Olympic. Kaya si Pacquiao, kung sakaling pinayagan po yun, eh dadaan po yun. Lalaban po yun. Maraming laban po yun para malagpasan niya yung panuntunan ng Olympics. Kaya lang po, mga katambay, ang komento ni <laughs> Kamano kay Senador, dati Senador Pacquiao at the legend natin na boxing. Biro mo, 8th Division, eh wala pang nakakagawa nun na si Pacquiao pa lang po, yung 8th Division na hinawakan mo, pataas ka ng pataas, yung rank mo, di ba? Eh, ano pa ba ang dapat patunayan ng isang Manny Pacquiao sa mga Pilipino? Eh, hindi naman po siguro dating Senador Manny Pacquiao, hindi naman siguro naghihirap na po kayo. <laughs> At sasali pa kayo ng Olympics sa edad na 45 o 45 years old. Eh, tao po kayo. Dating Senador Manny Pacquiao. Eh, Manny Pacquiao na lang ang itatawag ko sa inyo, sir, kasi matanda naman ako sa inyo. <laughs> Alam mo, Manny Pacquiao, <laughs> kasi narating mo na lahat. Ipagpapasalamat na natin sa may kapal yun, sa Diyos, na yung Yung history saka yung dinanas ng buhay po natin, yung kahirapan, alam naman po ng buong sambayanan, yung nakakilala po sa atin, na kung ano po ang buhay na dinanas po natin mula po nung pagkabata nyo hanggang naging popular, hanggang naging bilyonaryo na po kayo, di ba? Narating nyo na po lahat ng tagumpay dito po sa mundo, sa lupa. Ano pa ba ang kailangan nyo patunayan? Di po ba? Kung yung mga hayop nga, tumatanda, di po ba? Yung aso nga, di ba? Yung aso, di ba? Apat pa paa niyan ng aso. Pero tumatanda sila, humihina. Hindi po habang panahon, habang buhay, na kayo po ay laging malakas. Manny Pacquiao, 45 na po kayo. Kahit po anong ginagawa niyo pong pampalakas ngayon, dahil sobra-sobra na po kayamanan niyo, kaya niyo na po bumili ng napakaraming bitamina, di ba? Kung ano-ano pa mga ginseng, <laughs> mga mamahaling ginseng, di ba? Kaya niyo bilhin niyo para sabihin niyo kayo laging malakas. Pero po, tumatanda po ang tao. Mr. Manny Pacquiao, dating senador, tumatanda po ang tao. Wala pong forever na tayo po ay laging bata. Sa isip na lang po yun. Yung isip na lang po nagiging bata sa atin, di ba? Pero yung katawan lupa po natin, Manny, enjoyin nyo na lang po kung ano yung narating nyo. Kayo po ay naging history na ng ating bansa. Never na pong mawala sa inyo yun. Yung pagiging medal Olympic, huwag nyo na pong pangarapin yun. Mas higit po yung ginawa nyo pong kabayanihan, tagumpay sa Pilipinas. Okay na po yun. Masaya na po kami mga Pilipino. Napakahirap naman po na madanasin nyo pa yung dinanas ni Ali, ni Muhammad Ali, hanggang sa pinagpahinga. Di po ba? Ano po nangyari sa kanya? Napakarami niyang pera. Pero lumaban siya ng lumaban hanggang napuruhan yung kanyang ulo, yung kanyang utak, hanggang sa yung nagkasakit na siya. Parkinson, di ba? Yung nagaganon na po. Napakarami mong pera pero ganun ka naman. Nasa wheelchair. Ganun po ba ang gusto niyo mangyari? Dating senador, Manny Pacquiao, napakarami niyong kayamanan. Ang boxing po, alam natin ang boxing. Di ba? Basagan ng mukha yan, laging tinitira ulo. Napaka-importante po sa isang tao ang utak, di ba? Lahat po kasi ng katawan ng tao, alam po ng mga doktor yan, nagpa-function lagi sa utak, di ba? Utak lagi, sa ulo, ang nagbibigay lahat ng energy sa ating buong katawan, di ba?
Sir Manny Pacquiao, seserin ko na po kayo kahit matanda ako sa inyo dahil napakarami niyong pera. <laughs> O boss, tumigil na po kayo. Okay na po yun. Eh, yung ginagawa nyo nga pong exhibition eh, kahit sabihin nyo exhibition, eh mga kalaban nyo, mga bata. Di ba ba? Pwede pa rin kayong madisgrasya ron. Iba po ang suntok ng mga bata kaysa matanda. Kahit sabihin po natin napakalakas nyo po, sir, manuntok. Iba pa rin po yung bata. Di ba ba? Yung bilis. Di ba ba? Ang mga kalaban din niya sa Olympic, mga bata, mabibilis, mga ibang lahi. Di ba ba? Na yung ang ano lang kasi doon mga kabayan, yung risk para sa edad na 45 anyos, you know, risk na. Kasi how many times na lumaban si dating Senador Manny Pacquiao? Di ba? Nag-umpisa yan ilang taon lang, you know? Baka nag-umpisa yan 9 years old lang eh. Bumabanat na sa mga barangay yan eh, mga piyestahan. Di ba ba? Tapos sa edad na 45, ayaw pa rin tumigil. Napakarami nyo na negosyo, napakarami nyo ng kayamanan. Di ba? <laughs> Enjoy nyo na po yun. Sir, mag-enjoy na po kayo. Yun yung tagumpay. Eh, ang tanong ko, sino kaya advisor nito? <laughs> Sa tingin ni Kamanong, yung nag-a-advise kay dati Senador Manny Pacquiao, kaaway niya. <laughs> Malaki galit kay Senador Manny Pacquiao, yung nag-advisor niya na pinupush siya na lumaban pa sa Olympic. <laughs> Hindi mo na kailangan yon. Ang bihira. <laughs> Nagpapatawa lang si Kamanong. Baka mamaya eh, ang advisor yung asawa, nakakahiya naman. <laughs> Yun lang po ang komento ni Kamanong. Para kay Kamanong, tigilan mo na yan, Manny Pacquiao. Yung hangarin mo pa ang Olympic medal gold o gold medalist ng Olympic, okay na po yun. At kayo nga po, lumalaban pa nga, di ba, ma-exhibition game. Eh, doon nga, limpak-limpak na salapi pa yung kinikita niyo, daan-daang milyon. Yung huling laban nyo nga sa Korea, kumita po kayo ng daang milyon doon kasi dollar ang kinikita nyo. Eh, magkano po ang piso ng dolyar sa piso natin, di ba? 50 plus. <laughs> Times 53. <laughs> O, 50 plus, di ba? Eh, saka mas masarap po yung senador na kayo po, eh, nakikita namin malakas, masigla, maganda pangatawan, na nai-enjoy niyo yung kayamanan niyo. Mahirap naman po matulad nga kayo kay Ali na gaganon-ganon na kayo, ha? Hirap na hirap na kayo kumain, you know?
Eh, nakakalungkot lang yun na meron kaming Manny Pacquiao na 8th division na mapuruhan pa. Eh, <laughs> bugbog na bugbog na po yung ulo nyo sa mga suntok. Di ba? Eh, kung yung mga sasakyan nga, kahit anong kapal ng sasakyan na bakal lang ginagamit, nakukupi eh. Eh, yung ulo pa natin na kinipis-nipis ng balat, ang bungo. Di ba? Eh, ano na po, tigilan nyo na po yan. Advice ni Kamanong, tumigil na kayo. <laughs> Bilangin nyo na lang yung mga pera nyo. Kung kayo nalulungkot at gusto nyo bumalik sa boxing, ang komento, advice ni Kamanong, pumunta po kayo sa vault. Yung may bahay po kayo, na andun lahat kayamanan nyo. Bilangin nyo ulit magmula sa umpisa. At palagay ko, malilibang po kayo ron sa dami ng bibilangin yung kayamanan o pera. <laughs> Di mo ba, mga tambay? <laughs> Daming pera eh. <laughs> Daming ari-arian. You know? Kahit saan bansa eh, may ari-arian. You know? Amerika, baka nga sa Europe meron din. Kaya <laughs> iba talaga ang mayaman. Walang contentment yata. <laughs> Kaya yun lang payo din ni Kamano, magkaroon po kayo ng contentment sa buhay. Makontento po kayo. Yun lang po ang napaka-importante. Maikontento tayo sa sarili natin, sa buhay natin, kung ano meron tayo. Di ba? Yun lang po ang advice at komento ni Kamanong sa ating 8 times world, division champion of the world. Biruin mo yun? Dami. Di ba? Tapos naging senador pa kayo. Congressman, senador, muntik pang maging presidente. <laughs> Di ba? <laughs> Lahat na lang. <laughs> Meron pa kayong mga basketball na pinanegosyo, yung Maharlika, di ba? Basketball. Ano pa ba? <laughs> Di ba? Napakasarap nung makita niyo yung mga apo niyo na malakas kayo, sir. May mga anak po kayo in the future, dadami na rin yan, mga apo-apo. Mahirap naman na magkaapo kayo na kayo, baldado, di ba? <laughs> Yun lang po mga katambay. Komento natin ulit. Napahaba lang ng konti. Pasensya na po, tao lang. Si Kamanong po sa komento po kay Sir Manny Pacquiao, Senador Manny Pacquiao. Paalam po. Laban lang Pilipinas. Mahalin natin ito. May pag-asa pa. Babangon tayong muli. Paalam. Bye-bye.